May nahanap kaming lumang alkansya at tara, tingnan natin kung magkano ba ang laman. For today's vlog, meron nga kaming nakitang kayamanan.
At
At ito ang alkansya ng daddy ng twins nung bata-bata pa siya. Actually, kahit naman ngayon, hindi talaga siya gumagamit ng coins.
kahit
Kahit sa Pinas before, naiipon namin yung mga barya. Yung mga sukli kasi nilalapag na lang niya kung saan-saan.
ya at
At ito nga yung mga coins dito sa UK. Diba, ang ganda ng color nito, rose gold.
hab
Habang yung iba naman ay mas luma pa talaga. So, bale, ito yung 2 pence.
so and
And then, ito naman yung kanilang 5 pence. Kumbaga sa atin, ito yung mga 25, 50, tsaka mga piso at 5 piso.
ka
Kaso, syempre, mas mataas yung value.
by
By the way, si Charlie and Chino nga pala yung nakadiskubre ng alkansya na to.
kaya
Kaya tingnan mo, tuwang-tuwa talaga sila.
mer
Meron na daw silang pambili ng candies.
bihira
Bihira lang din sila dito makakita ng pera tsaka ng coins. Kasi sa halos lahat naman dito, eh card ang aming gamit.
kasi dit
Ito nga itinuturo pa sa akin ng kanilang daddy yung mga coins.
baka
Baka daw kasi hindi ko alam kung magkano ba ang mga coins na to.
pero
Pero hindi lang ako makakaalam, syempre kayo din.
hulaan
Hulaan nyo kung magkano ba ang laman ng alkansya na to. Pero syempre, i-convert natin sa peso.
at
At ang unang makahula, eh kanya na ang laman ng buong alkansya.
tan
Tandaan nyo, dapat nasa peso na ha, i-convert nyo na siya.
so
So halimbawa, kung ang hula nyo ito ay nasa 20 pounds, i-convert nyo na siya sa peso.
and
And i-fix na lang natin sa 75 pesos yung conversion ng 1 pound.
so
20 pound times 75 pesos is 1,500 pesos. And dahil mga pence to, possible na merong putal.
and so
Pwede kayong mag-add ng 0.25, 0.50, or 0.75.
don't
Don't worry pag walang nakahula ng eksakto is yung pinakamalapit na lang yung ating pipiliin.
and
Anyway, nagsimula na akong magbilang. And kung gusto nyong magkaroon ng clue, kailangan nyong tapusin yung video.
at
Huwag nga palang kalimutan mag-share pagkatapos mag-comment. So para mabilis magbilang, inipon ko siya ng pasampu-sampu.
comment.
So bali 50 pieces kasi nitong 2 pence ay bali 1 pound na siya or 75 pesos.
So or sos
So bali sa limang stack nitong mga to, meron na kagad kayong 75 pesos.
and
And patalasan na lang ng mata kung ilan bang stack yung magagawa natin. Para mas madali din, inuna ko na lahat ng 2 pence para hindi din nakakalito pagbibilang.
10
So dito, ayan, sa limang stack, bali 1 pound siya or 75 pesos.
lang and
And ito at patuloy pa rin tayo sa pagbibilang kasi marami-rami talaga to.
pin
Pinaalis ko na nga muna ang twins kasi pag nandito sila hindi ako matatapos.
at
Dito nga parang medyo nangangalahati na naman tayo.
5
Finally, naubos ko na lahat ng 2 pence. Ngayon naman itong 1 penny.
at to
At madami-dami din talaga to. So bali 100 pieces naman ito is 1 pound.
and
Para hindi nga nakakalito, dito ko na siya diniretso sa ating jar.
nag
Bilang na lang ako dito ng pa 100.
red
Grabe no, gaano niya kaya katagal na ipon to mga to. Hindi na din daw niya kasi maalala kung anong taon to.
hindi kasi
Kasi ang tagal din niyang wala sa UK. So bali nakaipon na ako dito ng Na pence.
K
And ang katumbas nga niyan is 1 pound. Para hindi din ako malito ng bilang ay nililista ko dito sa aking phone.
And
Then patuloy pa rin tayo ng pagbibilang hanggang maubos. Medyo madali lang naman kasi puro 2 pence halos, tsaka itong 1 penny nga. And meron lang ditong naligaw na isang 5 pence and 1 na 10 pence. Bumalik nga din ang twins dito sa kanilang dinosaur room.
And
Sabi ko natapos ko na siyang bilangin. Yun nga lang, tingnan nyo naman, ginuho na kaagad nila lahat.
Buti
Buti na lang talaga ipinaalis ko muna sila kanina. Wala din naman kaming balak gastusin to kasi saan naman namin to gagamitin. Parang napakabigat naman ito ipangbayad. And ngayon, i-comment mo na ang iyong hula. Malay mo, para sa'yo pala ang alkansya na to.
And
I-check ko later kung sino ang unang makakatama.